Mukhang hindi naabot sa bundok ng Golgota ang taong ito. Tila nangihina.
Ah!
<laughs> Bakit hindi tayo humanap ng taong hahalili sa kanya? Nang sa gayon ay umabot naman siya hanggang dun sa bundok ng mga bungo. Ginoo, halika rito. Ikaw nga, sino ka? At saang bayan ka nagmula?
Ako si Simon, na nagmula sa bayan ng Cirene. Anong kailangan niyo sa akin?
Simon, na nagmula sa bayan ng Cirene. Nakikilala kita. Ba't isa ka sa mga natulungan ng taong ito? Hindi ba't isa kang lumpo? Na muling napalakad ni Jesus ng Nazaret. <laughs>
Utang ko sa taong yan ang aking buhay. Anong maitutulong ko?
Kung gayon, ngayon na ang oras ng kabayaran. Ang nais namin, tulungan mo ang taong yan. Nang sa gayon ay umabot naman siya dun sa bundok ng Golgota.
Isang karangalan. Natulungan ko ang taong yan. Ngunit, hayaan niyo muna akong makausap ko ang tao.
<laughs> Kung yan ang iyong kalooban, pagbibigyan kita. Sige, Simon.
Panginoon, bakit kailangan mo kamtin ang malahayop na pagpaparusang ito? Mawala sila naman, Panginoon.
Ito ay kaloob ng aking Amang Diyos sa langit na siyang dapat na matupad.
Naniniwala ako, Panginoon.
Na kung anong ipinagkaloob mong pagpapala sa akin ay nakakamit din ng mga tao naririto. Tandang-tanda ko pa, Panginoon. Nung ako po isa pang lumpo, kung paano ako kutyahin, alipustahin, at pandirian ng mga taong nakapaligid sa akin. Na minsan pa, Panginoon, ay nawala ako sa pananampalataya sa iyo. Nakalimutan kong humiling. Nakalimutan kong tumawag. Pero, Panginoon, sa isang kahilingan ko, ay hindi ako nagdalawang salita sa iyo. Agad mong pinagaling ang aking anak. Labis akong nahirapan, O Panginoon, sa aking mga nakikita. Na kulang na lang. Kulang na lang ay ikamatay ko, Panginoon. Pero nandiyan ka, Panginoon, para ibalik ang pananampalataya ko sa Diyos. Bilang ganti, Panginoon, hayaan mong tulungan kita. Pasanin ang mabigat na pasaning ito.
Upang makapagbayad puri ako sa mga natatanggap ko sa'yo.
Mapapalad ang may mabababa at mabubuting kalooban, sapagkat sila'y tinataas ng aking Ama Diyos sa langit. Tayo na, Simon.
Ali, halina, Panginoon.
Ang nasusulat ay nasusulat, at ito ay dapat na matupad.
Sa aking kapansanan pagkakulang. Akala ko po ay wala na akong pag-asa pa masilayan ang kulay ng mundo. Subalit, ang lahat ng ito ay nakikita at nasisilayan ko na rin ang kulay ng mundo. Nasisilayan ko na rin ang lagaslas ng tubig at batis at mga nag-aawit ang huni ng ibon sa parang. At nasisilayan ko na rin ang aking lahi na aking pinagmulan. Subalit ang lahat ng ito ay pawing wala na kabuluhan. Dahil ang aking pinagkakautangan ng aking buhay narito sa aking harapan at naghihirap.
Ako ang tanglaw sa dilim.
Ang sino mang nananalig sa akin, tinataas ng aking amang Diyos sa langit.
Salamat, Maestro. Bilang ganti ay akong punasan ng aking birang ang iyong banal na mukha upang mapawi ang dugo sa iyong mga sugat.
Serapica, simula sa araw na ito, tatawagin ka ng Veronica. Matititig sa kasaysayan ng mundo ang iyong pangalan, sapagkat sa iyo ko iiwanan ang aking banal na larawan.
Salamat, Maestro. Paalam.
Bayan, pagmasdan niyo ang birang ni Veronica. Nawa'y larawan noon ang banal na mukha ni Jesus. Samuel, maaari ba akong makalapit kay Jesus?
Narito ba? Narito ba ang isang batang paslit? Bakit nagsisilipa na kayo rito? Anong iyong kailangan?
Nais ko lang humingi ng pasasalamat.
<laughs> Pasasalamat? Hindi ka naiiba sa karamihan. Nais niyong humingi ng pasasalamat sa tao yan. Hindi mo ba nalalaman na lubha mo lamang kaming kaabala? Makakaalis ka na. Sige na.
Nakikiusap ako sa'yo, Samuel. Palamitin mo na ako sa aking wala.
Nakakaawang nilalang.
Sa lapis-lapis ng kalakihan na pag nais mo makausap ang tao yan, ay tiklop tuhod ka nagmamakaawa. Pagbibigyan kita. Ngunit ipangako mo sa akin na hindi ka magtatagal. Ayan, ay ang tinatawag mong guro. Lapitan mo.
Rabi, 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 Guro. Kawawa ka naman. Sino ba ang aming malalapitan? Sino pa ang uunawa sa tulad namin? Mga bata kung ika'y mawawala. Hindi ba't mabait ka naman? Bakit ka nila ginaganito? Sila'y maluluwid. Mga salbahe sila. Kung may magagawa lamang ang tulad kong bata, ipagtatanggol kita sa mga lapastangan na yan. Isama mo na ako, maestro. At sasamahan din kita sa iyong paghihirap. Mahal ka namin, maestro. Ikaw ang aming guro.
Paslit kong kaibigan,
Hmm.
darating ang panahon ay mauunawaan mo ang aking paghihirap.
Hmm. Hmm. Hmm.
Humayo ka at huwag makarinig ng magsilbi sa paanan ng mga dakilang ng Diyos sa langit.
Paalam, maestro. Paalam. Samuel! Laman ng balat! Darating ang araw na pagsisisihan niyo lahat ang ginawa niyong pagpapahirap sa aking guro.
Makakaalis ka na.